Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbibigay ng service incentive sa mga empleyado ng gobyerno. Batay sa Administrative Order Number twelve, ang Service Recognition Incentive ay one-time grant sa pare-parehong halaga na hindi lalampas sa twenty thousand pesos bawat empleyado sa Executive Department. Kabilang sa mga entitled na makatanggap ng incentive ay ang mga civilian personnel sa lahat ng sangay ng ehekutibo, maging sa lehislatura, hudikatura, government-owned and controlled corporations at constitutional bodies. Kasama rin ang mga miyembro ng militar at pulisya, Coast Guard at maging ang mga fire at jail personnel. Kwalipikadong makatanggap ng S R I ang mga regular, contractual, nasa ilalim ng Contract of Service o C O S at job order. Maaari ding makatanggap ng S R I ang mga empleyado sa L G Us, kabilang na sa mga barangay, depende sa financial capability ng lokal na pamahalaan. Samantala, sa ilalim ng Administrative Order Number thirteen, inaprubahan ni Pangulong Marcos ang pagbibigay ng one-time gratuity pay na hindi hihigit sa limang libong piso bawat isa para sa C O S at J O na mga empleyadong nakapagsilbi na ng apat na buwan at nananatiling epektibo ang kontrata. Pasok dito ang mga C O S at J Os ng national government agencies, state universities and colleges at G O C Cs, maging ang mga nasa local water districts. Nakasaad sa dalawang kautusan na ang S R I at gratuity pay ay kailangang maibigay ng hindi mas maaga sa December fifteen. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.